Ato Caltex. sixty-six! Dito sa ano, sixty-five, sixty-two, grabe naman, Unioil. seventy, sixty-three. Dito sa Petron dito, Mindanao Hub. X C S, X C S. sixty! Point sixty! What the f- price rollback, yo. Magandang hapon. So nagkaroon ng big time rollback sa gasolina. So para mga two, two point plus pesos ang rollback. Ah, last three days ago yata yun. So hindi ko pa, hindi pa ako nakakatikim ng rollback eh. Yung big time rollback na yon. Hindi pa ako nakakatikim ng uh, <laughs> big time rollback. Tapos tataas na naman ulit yung uh, presyo ng langis next week. What the f***? <laughs> Magkano dito? Ayun oh, yung premium oh, fifty-six point five five. Pakinabangan natin ngayon. Ah, uh, premium full tank.
Sana all.
Ayun oh, forty-nine lang, oh, fifty-four. Sa uno. Sa Jetty, magkano sa Jetty? Premium fifty-four point eight zero. Ato Caltex. sixty-six? sixty-two? Puto, grabe naman yan. Dito sa ano, sixty-five, sixty-two, grabe naman, Unioil. seventy, sixty-three, six ninety-one, sixty-one, ninety-five, sixty-three. Grabe, mahal dito ha. Dito sa Petron dito, Mindanao Hub. Sa pinagasan natin, fifty-six. Dito, X C S, X C S, sixty! Point sixty! What the f- <laughs> Siyempre, iba-ibang uh, presyuhan talaga. Ang taas dito sa Mindanao Hub ng ano, four pesos ang uh, taas, ang pagitan, ang diferensya. So, so far, ang pinakamababa natin nakita ng presyo ng uh, gas ngayon ay uh, fifty-four. Uno yata yung uno. Tsaka Jetty. Uno at tsaka Jetty. Halos ang binaba ng gas ngayon, simula nung big time rollback, nasa three pesos din. Halos, no. Kasi nung huling pagas ko, fifty-nine pa eh. fifty-nine pesos pa eh. Kaso, next week, taas presyo na ulit. <laughs> Pinaano lang, halos tatlong araw lang ata ang ano. At, ay, apat na araw naman. Ay, limang araw pala, lima. Isang linggo ba, pagitan bago magtaas ulit presyo ng langis.
Oo nga kuya eh. Grabe, tirik na tirik. Mamaya yan, uulan na ulit yan. Mga hapon, uwian ng hapon or gabi. <laughs> So okay na to yung ganito ka-araw, pag ganitong oras o kaya umaga. Okay lang umulan ng hapon kasi uwian na rin naman yan eh. Diba? Beat the game before somebody else takes you out of frame and put your name to shame, cover up your face. You can't run a race, a face is too fast, you just won't last. Tung tung tudung tudung tung tudung tudung tung tudung tudung tung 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 tudung tudung tung tudung tudung tung tudung tudung tung tudung.